Good morning. Happy birthday, Joanne, at happy birthday, Janice. Sana masaya kayo sa kaarawan ninyo ngayon. At sana pagpatuloy lang ninyo ang inyong buhay at masayang buhay. Sana marating pa ninyo ang pangarap nyo sa buhay para matulungan rin niyo mga kapatid natin. At ganun rin kay Buddy Juan. Juan, masaya ako sa iyo kahit wala ka ng katuwang sa buhay, pero dyan naman si Bayaw Mervin. At kay Janice naman, masaya ako kay Bayaw. Bayaw, proud na proud ako sa iyo. At ganoon rin kay Janice. At happy birthday sa inyong dalawa. At yan lang ang matutulong ko. At ingat na lang kayo sa inyong dalawa. Bye-bye at happy birthday.